Ganito, anong senaryo sa buhay mo, yung tipo bang sasabihin mo na, it's over, hiwalayan na?
Ah, sa akin, abuse.
Okay.
Number one sa akin yan, abuse, no? And abuse can come in different forms.
Mhm.
So, it can be physical, verbal, and mental.
Mhm.
Ah, yung physical sa akin, ah, yung unang beses na makamayan ka, oo, yung ganyan.
Na yung ganito, yung ganito. Yung kamayan, ganyan. Kakamayan lang?
<laughs> Hindi, yung unang beses na makamayan ka, let's say, kinanti ka ng ganon.
<laughs>
Talagang nag-ano siya eh. <laughs> Parang umiwas talaga siya eh.
Okay. Mm.
Oo. <laughs> Unang beses, maaaring kanti lang.
Mm.
Pero let's say yung pangalawa, babatukan ka. Yung pangalawa, babatukan ka na.
Okay.
Tapos eh, pangatlo, ano na, Manny Pacquiao na.
Mm. Mm.
Pag ganon, na, mga ganon.
Mm.
Oo, kasi it gets worse.
Okay.
Oo, kasi nandun na yung ano niya eh, nandun na yung driving force niya na ano, mas, mas ano na, mas mag-i-inflict siya ng pain sa'yo physically.
Oo.
Okay? And also, yung verbal, yung repetitive na pagmumura, alam mo yung pagsasalita sa'yo ng mga masasakit na salita, ganyan.
Salita. Okay.
Yung sa mental kasi, yung, alam mo yung sometimes kasama dyan ang gaslighting. 'Di ba?
Okay.
Yung they, they, they make it appear that you are the one at fault. That's why this is happening.
Mhm.
And also yung yung constant na ikaw eh nararamdaman mo na hindi ka worthy.
Mhm.
Oh, naaapektuhan yung mental health mo.
Kumbaga pinapa-ano niya sa'yo yun, pinaparamdam niya yun sa'yo, and then ikaw naman parang naaano mo na siya, naa-absorb mo na, oh, siguro nga, parang ganon.
Na-absorb mo na, oo, then your self-esteem na ano na kumbaga na naapektuhan na and all.
Mm.
And then second sa akin yung um, use of ano, use of um, prohibited drugs and alcoholism.
Okay.
Kasi yung use of prohibited drugs and alcoholism, when they are under the influence of any of those, alam mo, they are bound to do actions na hindi nagagawa ng tao na of sane ano mind, di ba?
Mhm. Mm. Oo, yung ano, kumbaga yung normal na pag-iisip.
Oo, yung normal na pag-iisip.
Oo.
And then pangatlo, infidelity.
Mm, okay.
Yeah. Uh, first first time, maybe pwedeng mapagbigyan. Kasi baka nga nagkamali lang, 'di ba?
Okay. Mm.
Pero the second time around, uh, that's no longer ano acceptable kasi that was a choice.
Okay.
Oo.
Alam mo, habang nagsasalita ka, yung tumatakbo sa isip ko, yung sa ano, physical, 'di ba?
Ah.
Yung ano, repetitive. Parang iniisip ko, Parang sa'yo hindi mag-a-apply yun eh, no? Kasi feeling ko ikaw yung mananakit eh. <laughs> Oo nga, eh, yung height mo yan eh.
Kahit maliit ako.
Grabe, napanood ko yung video mo eh. Hindi, pak! Yung, pag sumipa ka eh.
Ah, <laughs> oo, tsaka sumuntok.
Grabe. Oo. Um, alam mo yung mga sinab- sinasabi mo, yung mga sinabi mo kanina, ano yan eh, mga grounds yan for annulment eh.
Mm. Mm, yes.
Oo. Just ano, yung kumbaga ilan sa mga grounds for annulment.
Mm-mm. At sinure ko talaga na pasok.
So kung <laughs>
Sinure ko talaga na pasok. In, inano ko yan eh.
Oo.
Yan ang ano, yan ang advantage pagka lawyer ang daddy mo.
Ah, yun lang. <laughs> Yung mga ganyang ano, s- ah, scenarios, halimbawa nangyari sa'yo yan, pwede mong i-file ng annulment yan, di ba?
Yes. Mm-mm.
Alam mo, Scar, maraming ano, marami akong naririnig. <laughs> Oh, parang nakakatakot ang dami ko naririnig.
Dami mo naririnig ah. O mga
<laughs> Agoy! So may mga naririnig ako na ano, na nagsasabi na, oh, hindi yung parang sinasabi nila na, syempre kapag ka maghihiwalay yan, di ba?
<laughs> mga kababalaghan yan naririnig mo. Oo.
Yung iba, iba daw kasi yung maghihiwalay ka na kayong couple lang, at saka iba rin daw yung pag maghihiwalay na merong anak. Say for example, meron kang anak, mas mahirap ba talaga?
Mm. Like, definitely. Kasi syempre, you're not only de- hindi, hindi, hindi.
Oh, bakit? Parang galit ka eh. Definitely, bakit?
Because you're not only deciding for yourself, you're also deciding for the future of your kids.
Mm-mm. Mhm.
At saka, syempre, there are certain factors that you have to consider. Like, for instance, are you financially capable to provide for your kids?
Mhm.
Kasi there's no assurance naman na kayo, pag naghiwalay kayo, eh ikaw ay susustentuhan ng ex-husband mo.
Oo.
Di ba?
Oo.
Yun, isa yun sa mga ano, sa mga factors for me na ano. So, mas mahirap kasi ang dami mong iti-take into consideration talaga.
Mm. Kaya yung iba parang ang nangyayari, no?
Mm.
Pa- yung parang sasabihin nila para sa mga anak na lang, wag na wag na lang maghiwalay.
O, eh, yeah, kasi nga, oo.
Oo, yun yung ano nila, no?
Mm-mm.
Grabe.
Ah, which is sad kasi syempre alam mo naman that they are trapped in a relationship that they are unhappy, pero because andito yung andito kasi yung ano scenario na you have kids eh.
Mm.
And also I think yung guilt feeling yan eh sa parents na ayaw nila na pag lumaki yung mga anak nila at hindi nag-succeed sa buhay or naging failure ang mga anak nila, ang guilt na sa kanila yon eh na kami yung dahilan kung bakit failure sila.
Ah, okay.
'Di ba?
Pwedeng maging ano, ah, maging dahilan ng bata, you mean?
Oo, pwe oo, pwede, 'di ba?
Mm. Mhm. Yeah.
Kasi syempre may may effect 'yan eh sa ano, sa bata pag lumalaki. Lalo na pag hindi kumpleto yung kunyari yung parent figure, hin- wala yung mommy or wala yung daddy, 'di ba?
Ah, oo.
Mm.
Pero I think Meron namang mga iba na kahit na, alam mo yun, yung ah, naghiwalay yung parents, maayos din naman yung ano, no, yung nangyayari sa buhay.
Oo naman.
Oo.
I mean, it's not like it's an isolated case na, eh, alam mo yun, ano, may mga talagang, ano naman, nagiging okay.
Mm.
And even if they get married, alam mo yun, nagiging ano talaga, yung, oo, matibay ang kanilang, ano, ang kanilang pagsasama.
Ah, successful din naman yung ano, relationship. Mm, yeah.
Mm,
So, dito sa Pilipinas kasi, <clears throat> meron tayo rito yung annulment, 'di ba?
mm, yes. Mm-mm.
So, kung halimbawa, talagang hindi na maayos yung samahan ng mag-asawa ang nangyayari diyan, 'di ba? Tatakbo, tatakbo sila sa korte. <laughs> So,
<laughs> Hindi ba, kay, hindi ba mag San Miguel muna?
no, <laughs> ibang may pinagsamahan.
<laughs> Iba may pinagsama.
<laughs> So, ayun, so ang ano nga niyan, labas niyan, annulment, 'di ba? File ng case.
Mm. Mhm.
Ngayon, ikaw sa tingin mo ba, yung annulment ba dito sa Pilipinas, do you think it's enough para dun sa, halimbawa yung um, gusto mo gusto mo ng um, ano nga, yung kumala sa isang relasyon. Sa tingin mo ba na ibibigay ng gobyerno by means of annulment yung pangangailangan ng mag-asawa?
Ah, ang nakikita ko na hindrance dito is the government it is making it difficult for majority of the people who are in the same boat.
Okay. Okay.
Kasi ah, let's face it, ang mga ang mga couples na nag-undergo nitong problema na to, sila yung mga nasa ano eh, nasa oo, oo.
Mhm. Laylayan ng ano, ng ating society.
Yes. Oo. And unfortunately, uh, to be able to avail uh, or to file um, your your annulment, kailangan meron kang enough money.
Mhm.
And then on top of that, kasi ito ah, ano to eh, ito yung ginagamit talaga na common na ginagamit na grounds, yung psychological incapacity.
Oo. Oo, yeah.
Oh, di ba? Yan yung talagang gasgas na gasgas na ano, na ground.
Mm, yan yung common talaga. Mm. Sikat na sikat, kumbaga.
Oo. Before you can actually say that he or she is psychologically incapacitated, you have to prove. And how are you going to prove it? You have to go to a psychiatrist and you have to undergo tests.
Mhm.
Kasi ang ano mo, ang ang yung fate ay nasa evaluation ng psychiatrist. Seeking psychiatric help, that's ano eh, that's expensive.
Yeah.
Uh, that will cost you siguro at the minimum about two thousand to twenty-five hundred per hour.
Grabe, no? Eh, yung mga, yung mga maghihiwalay, yung tipong wala na nga mai, maipakain sa mga anak, tapos pupunta ka sa psychiatrist, no?
Hindi, pero kasi iisipin mo na yan ang isa sa mga rason kung bakit marami tayong, maraming mga mamamayan na nasa ganitong sitwasyon na hindi sila makapag-file ng annulment.
Uh-huh.
Kasi, syempre, alam mo namang unahin pa nila yung annulment kesa sa bayaran yung renta nila sa bahay, kuryente, tubig, internet, at saka ano, um, pag-aaral ng mga bata, di ba?
Mm. Yeah.
O yung mga all those type of things.
Mm, mm.
So, Siyempre, unahin nila yung basic necessities kaysa yung annulment.
Oo.
Oo. So, yun.
Yeah.
Ah, sana magawa ng paraan ng gobyerno na gawin nilang affordable ba para kaya naman ng nakararami.
Oo.
Diba?
Kasi, kumbaga, kung titignan mo, ano eh, let's face it eh, di ba? Talagang nangyayari ito. Di ba?
Nangyayari talaga siya.
Na talagang merong mga ah, mag-asawa na hindi na talaga ma-repair. Kumbaga, irreconcilable na talaga. And the only solution is to, alam mo yon um, separate ways na, no?
Yeah, oo.
So, ayun.
Eh, but some of them, 'di ba, parang what they do is that nag aano sila, parang parang separated, like sa bahay.
Ah, you mean yung ano, yung tinatawag na parang separated in bed and board and lodging.
Oo, <laughs> kasama yung lodging, pero with free meals.
Oo. Hindi kasi may ano yan eh, may tinatawag yan eh, yung kumbaga yung naghiwalay kayo pero hindi naman um, ginrant ng batas, 'di ba, ng gobyerno.
Yes.
Ang tawag doon separated in board and lodging. <laughs> Oo. So, kumbaga, sa mata ng batas, oh, ganyan eh, sa mata ng batas, kayo mag-asawa pa rin. Yung ano dito, yung masakit dito na, yun nga, di ba? Kapag kasi naghiwalay lang kayo ng ganun na sistema, ang mangyayari naman parang wala rin. Hindi ka rin talaga makaka-move on. Move on in a sense na, let's say for example, ano ba, um, mag, ah, ano ka ba, yung kukuha ka ba ulit ng part, kukuha, you know, yung kumbaga, um, ma- makikipagrelasyon ka ba ulit, di ba? Kasi ang mangyayari niyan, anong, ano, halimbawa, nagbunga yung ano, pagsasama nitong, yung bagong couple, di ba?
Mm. Mm.
Siyempre, illegitimate. Di kawawa naman yung bata.
Ano, ano naging bunga, bayabas? <chuckles>
<laughs> Nalilimitahan yung sana ay, um, let's say for example, yung maging maligaya rin yung buhay mo, di ba?
Mm.
Yung parang mag-lead ka na ng bagong buhay.
Kasi ako naliligaya
<laughs> Sa piling ng may naalala ako doon.
ng iba.
Ah. So, ayun. So, parang ang nangyayari, limitado yung galaw.
Mm.
Di ba? Mm. Kasi ang annulment, ano yan, Scar eh, uh, it's very strict.
Yes.
Oo. So, kumbaga, meron siyang ano lang, uh, grounds. I think anim.
Mm.
Anim na grounds para mag-grant yung annulment ninyo. Para ma-annul yung marriage ninyo.
Mm.
Eh, kaya lang paano kung hal-
Hindi, at saka may ano yan, may time frame. Oo, yung prescription, oo, yes.
prescription period ang tawag doon? Oo.
Meron siya. Oo.
Mm, okay. Yeah. So, ayun, um, paano kung halimbawa, hindi pumasok doon sa anim na yun?
Ayun nga, di ba?
Pero talagang kahiwa-hiwalay na.
Ano, oo, di ba? Anong gusto mong gawin?
Di ba?
Diyos ko, <laughs> Manny Pacquiao mo ko, go. Kasi pasok yan, yung physical abuse.
Oo. Yeah. Ngayon, kasi, ang nangyayari, um, sa Senado, isinusuling, isinusuling, ano yung sinusuling?
Mm. Sinusulong.
Isinusulong nila yung divorce bill. Nag-send ako ng message uh, sa mga friends ko, sa mga relatives ko. And tinanong ko, ano yung stand nila about sa divorce?
Okay.
Okay, uh, meron akong listahan dito eh.
Mm. Okay.
Interesado ka bang malaman yung mga sagot nila?
Hindi.
So, syempre, merong mga nagsabi ng yes, merong nagsabi ng no. Ano yung gusto mong unahin?
No.
<laughs> Okay. Ito muna yung ano, yung question. Ito yung tanong ko. Hi, good evening. <laughs> Hindi, joke lang. Sabi ko, topic namin sa vlog next week is about divorce. Ask ko opinion mo. Are you in favor of divorce to be implemented sa Philippines? Yes or no? And why? Thank you. So, yan yung tanong ko.
Mm. <laughs> Walang multiple choice.
Wala. Okay, sabi nung isa, no. Studies have shown the destructive consequences of divorce, the devastating emotional and psychological effect on the separating spouses and the children. The children of divorce will become the parents of tomorrow. They may also fail to prioritize the strength of their families. Anong masasabi mo doon?
Ah, don't you think that's stereotyping?
Mm-hmm.
Na parang ina-assume mo na na because itong mga batang to, later on, when they grow up, sila yung magiging mga future parents.
Mm-hmm.
And if they come from a family na nag-divorce ang parents, magkakaroon, kumbaga, yun ang footsteps na susundan nila.
Ah, kumbaga, ano yon um, yung own decision nila, whether they will lead this, ano, itong path or this path.
Yeah. Yes.
Okay.
Kasi they will have a choice. I mean, when they when they become mature enough, they will have their own choice whether they want to follow the footsteps of their parents or they want a different path.
Mm-hmm. Okay.
Mm-mm.
So, ito naman, ah, siguro pagsasama-samahin ko na.
Mm-mm.
Oo. So, kasi, <laughs>
<laughs> Sasama-sama na pare-parehas.
hindi, aanuhin ko kasi, ang pinupunto naman nila dito is about kay God. Okay.
Okay.
So, ito yung isa.
Mm.
Ha ha. Hindi. <laughs> Sabi ng isa, the obvious answer would be no, Wells.
Yeah.
Wells kasi tawag sa akin ito eh.
Mm-mm. Social wealth.
Uh-uh. The simple explanation is because God hates divorce. Yan ang stand ko. Sabi naman nung isa, ako, sabi, eh, ito kasi kamag-anak ko, ako ne, sabi niya ganyan. Bilang Catholic, I'm not in favor of divorce to be implemented dito sa atin. Mainly because kinasal tayo sa harap ng Diyos at walang karapatan ang taong maghiwalay nito. My answer is no.
Mm.
Okay. So, ito naman yung sabi nung isa. Um, no to divorce, divorce.
Diverse.
No to divorce ako. Siguro alam ko din ang gusto, gusto um, siguro alam ko din yun ang gusto ni Lord. Pwede naman no divorce unless na iniisip nila mag-aasawa ulit sila. Tapos may chinika siya sa akin. Meron kasi ako kilala. Dinivorce asawa kasi meron ng babae.
So, ayun. So, kumbaga basically, ang sinasabi nila is about yung faith, about yung sa religion.
Mm.
Okay, so, anong masasabi mo dyan?
Mhm, mhm. Ah, medyo sensitive na issue 'yan kasi nga ano, involving ang religion.
Okay.
But ah, sa akin kasi, 'di ba, siguro si God naman ayaw naman niya na nakikita na ang kanyang mga anak eh nahihirapan at nasa isang sitwasyon na hindi hindi ideal to raise a family, 'di ba?
Oo.
Oo.
Yeah.
Oo, but I don't wanna expound on that kasi syempre religion 'yan eh.
Oo.
Alam mo 'yon, yung may, may mga ibang um, opinion ang mga tao pagdating dyan. So, I don't wanna dwell on it.
Oo. Mhm.
Oo, yeah. Mm-mm.
Okay. So, ito, sabi naman nung isa, um, "Hi, Beng." <laughs> Dami kong pangalan, ano?
Mm.
Sabi niya, "I'm not in favor of divorce. So, no. Importante sa akin ang kapakanan ng <laughs> kapakanan. Importante sa akin ang kapakanan ng mga anak ko. Siguro dahil din sa religious person ako na naniniwala na ang wife kailangan sub- mag-submit sa husband.
Mm.
Lahat naman ng differences ng bawat isa na pag-uusapan. Kailangan lang talaga mag-usap kung anong mga bagay. Sorry. Kailangan lang talaga mag-usap kung ano ang mga bagay para maging maayos ang samahan. It is about maturity na dapat naiintindihan ng bawat isa na magkaiba kayong tao, kaya may mga differences."
Mm. Pero 'di ba diyan nga pumapasok yung irreco- ano, yung irreconcilable differences?
Mm-hmm.
Hindi mo naman kasi malalaman na meron kayong differences not until magsama kayo sa isang bubong ng so in a period of time.
Uh-huh. Yeah.
Oo. So, and given naman na yun eh, na kapag kayo nagpakasal, ang ang babae magiging submissive sa lalaki.
<clears throat> Uh-uh.
Pero kasi paano kung submissive ka nga pero ina-abuse ka? Kumbaga merong mga ibang, kumbaga ibang scenario kasi hindi lang tayo magfo-focus doon sa kailangan submissive ka.
Yeah.
Kasi paano kung sa wife, ginagawa mo naman na nagsasubmit ka one hundred percent sa husband mo. Pero kung si husband naman hindi na fulfill yung kanyang ano naman obligation obligation bilang husband.
Ah, kumbaga yung man of the family.
Hindi ba?
Tama ba yon? Yung man ng ano?
Yes, oo, oo.
Oo. Kasi kumbaga meron kasing iba, 'di ba, na parang um, yung leadership. Yun kasi doon ka magsasubmit eh, sa leadership nung ano mo eh, 'di ba, nung husband mo.
Mm. Oo.
Eh what if wala siya nun?
Yes. What if he's not a good leader?
Oo, of the family.
Oo. What if he can't lead, di ba?
Oo, the family.
Oo. So, it depends on the circumstances actually talaga naman.
Yeah. Oo. I think the differences na sinasabi rito, yung bang ano, yung maayos naman. Sa tama kayo sinabi mo, what about yung mga,
Mm. Irreconcilable differences, yeah.
oo, yung mga hindi na mare-repair.
Oo.
Yes.
So, yun naman yung point mo doon, ano? Okay. So, ngayon, gusto mo na bang marinig yung mga nag-yes?
Of course.
Of course. Okay. So, simulan natin kay... Hindi, wag, hindi pwedeng sabihin yung pangalan eh. Okay. Sabi nung isa, friend ko to. Yes, if the relationship is not fixable or both parties are already settled with other partners. Obviously.
Oh, yeah. Oo.
Oo.
It happens naman talaga, 'di ba?
Mm.
And marami tayong mga maraming mga mamamayan na nasa ganyang sitwasyon.
Mm-hmm.
Kumbaga, they ha- each of them have their own partners na, but alam mo 'yon, hanggang dun lang muna yung kaya nila kasi nga in paper sila ay kasal pa.
<clears throat> Oo. Okay, ito naman isa. <clears throat> Ito naman based on sa experience niya. Sabi niya dito, yes daw. Yes siya for divorce. People must be allowed to make a decision. My wife took years to be annulled. So ito yung sinasabi mo.
Mm. Oo, na tedious kasi ang ano annulment sa atin.
Mm-hmm. Mm-mm.
Mm.
Yeah, okay. So, yung isa naman dito, sabi niya, ito rin based din to sa experience niya. Mars, <laughs> sabi niya, sorry, late reply, Mars.
Mars. Mm.
<laughs> Sa akin, dahil andun ako sa sitwasyon, siguro agree ako kasi pareho na silang may kinakasama. Ibig na sabihin, yung, uh, yung first, yung sa marriage, di ba? Pareho na silang may kinakasama.
Mm.
Pero nakatali pa din sila na dapat kung hindi, na dapat kung hindi na masaya ang mag-asawa, eh, mapawalang bisa na yung kasal nila. Ha ha ha, lol.
May haha na may lol.
<laughs> Ayun sabi niya eh. Oo. So, ayun. Yun yung sabi naman ng isa.
Ah, yeah.
Yes. Ito ano, um, parang malapit kasi sa puso ko yung nag-ano sa akin ito. Pero maayos yung marriage nito ha. Um, nasa ano siya, nasa States. So ito yung sagot niya. Sabi niya, <clears throat> from what I've seen here in the States for almost five decades, I personally think mostly no. But
Mm.
if the situation is just so toxic that it causes hurting each other, not only emotionally, but physically, or worse, hurting or fighting in the presence of children, then I guess it is better to separate legally per the human being's law, but which is against the Lord's will.
Mm.
I could go on and on for many reasons personally. However, I hope you get what I mean. For a divorce causes irreversible damage to the family, especially to the young children. Um, kung talaga namang maaayos eh. Kasi ako personally, kung maayos naman yung ma- marriage eh, ba't kailangan pang maghiwalay?
Yeah.
Di ba?
And I'm pretty sure naman na itong mga married couples na to, before they get to the decision na sila ay magpapa-annul or magpapa-divorce, na-exhaust na nila lahat ng efforts para ayusin yung relationship nila, yung marriage.
Yung, mm-hmm. Kumbaga, breaking up is the, was the last resort.
The last resort, oo.
Oo. So what was the first resort?
Ha? <laughs> Boracay.
Boracay. <laughs> Pero, ano mga sa, ano yung sabi na great minds think alike?
Yes. Ah.
<laughs> So, yun.
<laughs>
So, yun na yung ano, last resort, kumbaga.
Yeah.
Oo.
Yeah. Eh kayo po ba? Ah, ano po ba ang ano ninyo?
Sino sila? <laughs> Sino nakausap ko, Scar?
<laughs> Meron akong meron akong kinakausap na hindi mo nakikita.
<laughs> Aray ko. <laughs> Nagulat ako na eh, kayo po ba? Kala ko may kasama tayo eh. <laughs> Yes, Scar?
Oo, kayo po ba? Para, ano po ang stand nyo dito? Kayo po ba ay para sa divorce or hindi?
Mm.
Oh, at saka i- ipaliwanag nyo po kung bakit.
Oo.
I-comment nyo po.
Oo.
Mm.
So, ayun na nga.
Mm.
So, ito na ngayon, Scar. Ikaw, pero parang obvious naman eh, sa mga sagot mo kanina eh, no? So, are you for, mga Miss Universe eh, no? Are you for the passage of the divorce bill? Oh, <laughs> talagang umano ka eh, gumanon ka rin eh.
<laughs> Pumorma eh.
Are you for the passage of the divorce bill?
Ako, yes, I'm for divorce.
Why?
Um, para sa akin, ano to eh, ito yung, if this will be the avenue for married couples na hindi na masaya sa relationship nila, and, and ito yung magiging ah, daan para makamit nila yung kanilang freedom, then why are we going to sur- sup-
Uh-huh. Surprise them. <laughs>
para sa akin kasi, no, kung ito yung magiging daan para makamit nila yung kanilang sinasabing freedom at happiness, bakit natin isusuppress, hindi ba?
Mm-hmm. Yeah.
Gagawin lang ba natin miserable yung buhay nila?
Mm-hmm. Yeah. Kasi Scar, ang ano dito, yung usually na naririnig ko na sinasabi ng mga tao kung bakit ayaw nila sa divorce is magiging madali na sirain ang pamilya. Eh di ba tayong mga Pilipino, we really protect the sanctity of marriage.
Mm.
We are pro-family, di ba?
Mhm.
So, iniisip nila na once na naaprubahan ang divorce bill, di ba? Na nag ano na siya, nag take effect as a law na dito sa Pilipinas, ayan na, magdi-divorce na yung mga tao. Madali na para sa kanila ang mag-divorce.
Madali naman talaga. Pero whether whether they would want to do it just for the sake of it, I don't think so.
Okay. Mhm. Uh-huh.
Kasi parang ihahalin tulad mo yan during the time that uh, 'di ba na i-abolish yung death penalty back in uh, two thousand six ba 'yon?
Oo. Yeah.
Oo, 'di ba nung i-abolish, maraming mga ano against diyan, 'di ba? Anong reason nila kung bakit ayaw nilang i-abolish ang death penalty?
Mhm.
Kasi mas magiging bold ang mga tao na gumawa ng krimen.
Okay.
Mas magiging talamak ang krimen sa Pilipinas.
Mhm.
Pero after naman nung inabolish, nakita mo naman, nagdoble ba, nagtriple ba ang crime rate? Hindi rin naman, di ba? Huwag nating pangunahan. Eh kasi pinapangunahan na natin kung ano yung Magiging outcome nito, hindi pa nga natin natetest kung ano yung magiging outcome niya, meron na tayo agad conclusion.
Okay.
Hindi ba?
Mm, ah, okay.
Oo, hindi mo kasi pwedeng pangunahan na ito yung magiging aksyon ng mga ano, ng mga Pilipino regarding marriage.
Mm-hmm. Yeah. Besides, alam mo, ano naman yan, under naman ng legislative yan. So, if they find it faulty, di ba, they can always, ano naman, di ba, amend.
Ah, they can always, yeah. Oo.
Mm-hmm.
Yes, oo. Ah, sa akin din kasi, nakikita naman natin na ang mga Pilipino naman, ano naman sila eh, alam mo yung mapagmahal na mga tao. So gusto nila buo ang pamilya. Sino ba ang ayaw na buo ang pamilya, 'di ba?
Yes. Mm-hmm.
Wala namang gusto na wasakin yung pamilya nila.
Mm-hmm.
So I don't think na magiging problema yan later on.
Yes.
Na nagagamitin, aabusuhin, na ang pagpapakasal, kumbaga, hindi na nila pag-iisipan kasi sasabihin nila, magpakasal na tayo ngayon.
Mm-hmm.
Kasi ano, oo, pwede naman next month, pag hindi tayo magkasundo, mag-divorce na tayo, di ba?
Kasi may divorce naman.
Hindi naman ganun eh.
Yeah. Mm. Alam mo yung ano eh, yung pa- iniisip ko, ang nangyayari kasi ngayon, ang nagiging premise ng tao ay yung mga tao na gusto na maaprubahan itong divorce bill, talagang gusto nang kumawala, 'di ba?
Mm.
Na parang ganun na lang, padaliin para makawala na sila, 'di ba? Kaya lang parang kung titignan mo, parang napaka ano, parang unfair.
Mhm.
Kasi like yung sinabi mo, 'di ba? Kumbaga, sinong matinong tao ang papasok sa marriage na yun nga yung iniisip, 'di ba?
Mm.
Um, ang gusto nilang mangyari talaga is to, alam mo yun, to protect the family. Ang tanong ko nga dito, Scar, eh, hindi ba pwede na ang maging premise natin ay because of the divorce um, law, ang magiging isip ngayon ng mag-asawa, nako, kailangan mag-ingat ako. Kumbaga yung bawat isa sa kanila. Kasi isang pagkakamali ko lang, pwede akong iiwan ng asawa ko.
Mm, pwede, oo.
Di ba?
Mas mas pagtitibayin nila yung pag-asawa nila.
Oo. Ewan ko ha. Ewan ko, ako lang ba yung nag-iisip ng ganon?
Oo. Parang looking at it on the brighter side naman.
Oo.
Oo.
Kasi, kasi parang, ganun ba ang mga Pinoy?
Not all the negative.
So I think, itong um, divorce um, law, siya yung magiging protection. For the passage of the divorce law, uh, I mean the divorce bill, I see it as a protection. Hindi lang dun sa babae, sa lalaki din.
Oo, parehas.
Kasi hindi naman laging babae lang yung naagrabyado.
Oo.
Eh. Alam mo, ang hirap pag-usapan yung ganitong bagay, no? Lalo na yung tungkol sa divorce. Kasi nga, papasok dyan, Scar, yung ano eh. Kapag kasi pinag-usapan na yung sinasabi ng Bible, yun, kumbaga, anong panama, anong panama mo doon?
Yeah, oo.
But then we have to understand that these things, I mean like domestic violence, di ba?
Happens.
Yeah, it is happening.
Oo. Mm-mm. And human beings are given the choice to actually decide kung ano yung gagawin nila.
Mm-hmm.
Diba?
Yeah.
Kaya nga meron tayong ano eh, free will eh.
Yeah.
Diba?
Mm, totoo yan. Alam mo kung ano nga lang, ano, if only we had this, ano, yung crystal ball, na parang kapag uh, feel mo gusto mong pakasalan tong tao, yung sasabihin niya, hindi yan ang forever mo. Ang ganda sana eh, no?
Mm-mm.
Perfect.
Eh, paano sinabi wala kang forever? Siya,
<laughs> Ang sakit nun, ano?
saklap naman nun.
So, ayun po, natapos na naman po ang ating balitaktakan.
Mm-hmm.
Now, kung meron pa po kayong gustong i-add dun sa napag-usapan namin, share nyo naman po and sasagutin po namin lahat ng mga komento ninyo. So, ano, Scar? Rest na tayo?
Yeah.
<laughs>
<laughs> Let's call it a night.
Let's call it a night.
<laughs>
So, that's all for today.
All right.
Bye!
Bye!